Hello! Ang proyekto ay nakikipag-ugnayan System.GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang data tungkol sa kumpanya. Tignan natin ang bawat tagapagpahiwatig ng mas detalyado ng kaunti pa. Kung kinakailangan, maaari mo itong i-pause. Maaari mong pag-aralan ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng kumpanya ng mas malapit. Susuriin namin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya kasama mo. Inspire Medical Systems Inc., ticker INIA. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang impormasyon mula noong Hunyo 28, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya Inspire Medical Systems na bibilang sa subkategory Therapeutic Medical Equipment, 43 kumpanya ang kalahok sa pagtatasa. Isasaalang-alang namin ang mga desisyong ginawa sa dulo ng video. Ang kabuang marka para sa kumpanyang pinag-uusapan ay ang mga sumusunod, 8 sa 1 0 puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay 2.5 puntos. Kung titignan mo ng napakalawak, sa loob ng balangkas ng buong US stock market sa kabuuan, makikita natin na ang average na marka para sa buong stock market sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa markang 8 para sa kumpanya Inspire Medical Systems Inc. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Inspire Medical Systems at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang shares ng kumpanya Inspire Medical Systems Inc. nagpakita ng pagbabago ng minus 5%. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa 2% subkategory. Market capitalization ng kumpanya Inspire Medical Systems Inc. nagkakahalaga ng 3.9 bilyong dolyar. At ang market capitalization ng subkategory ay US dollars 66 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay US dollar 0.63 bilyon. At ang capitalization ng balance sheet ng subkategory ay US dollars 9 bilyon. Sa paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at capitalization ng balance, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Inspire Medical Systems sa subkategory sa kaso ng pagtatasa ng capitalization ng stock market ay 5.882%. Ang halaga ng libro ay 7.191%.
Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa merkado at halaga ng libro sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang mga utang ng kumpanya ay umaabot sa US$0.032 bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay 5% ng kapital ng kumpanya. Pagtatasa ng antas ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, napakahusay, 2 puntos. Ang market value ng kumpanya sa ratio ng kita ay 58.7, na may average sa subkategory na 425.2. Pagsusuri ng stock market value ng kumpanya sa ratio ng tubo kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, napakahusay, 2 puntos. Ang mga kita sa huling 12 buwan ay US$66 milyon. Ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$75 milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay 4.6. Ang average para sa subkategory ay 5.6. Pagsusuri ng halaga ng stock market ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$840 milyon. Ang forecast na kita para sa susunod na 12 buwan ay paunang US$1,090 milyon. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang margin ng benta ay 7.9%, na may average para sa subkategory na 1.3%. Pagtatasa ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan sa subkategory ay 3.854%, na 53% mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay $3,134,000. At para sa subkategory na $2,053,000. Pagsusuri ng market capital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga indicator sa subkategory, passable, 0 points. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay US$53.4 thousand. Average sa subkategory, US$4.8 thousand.
Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita ng organisasyon sa bawat empleyado ay US$674,000. Sa subkategory na $369,000. Kita sa bawat empleyado kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Short shares account para sa 12.3% kumpara sa subkategory average na 4.9%. Teknikal na tagapagpahiwatig RESA 14 na nagpapakita ng antas na 43% para sa kumpanya Inspire Medical Systems Inc. Habang sa subkategory ang RC level 14 na ay 53%. Ang kasalukuyang stock valuation ng kumpanya ay nasa US$132. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga bahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$218. Tingnan natin ang talahanayan ng mga order na magagamit mo, isang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyon na naunang ginawa sa isang partikular na panahon ng impormasyon ng pagsusuri at sistema ng Sanggunian GURU.Markets. Ang pag-akses sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng paghahalaga ng bahagi ng kumpanya Inspire Medical Systems, sistema ng impormasyon GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa. Open order na tumaas sa US$132.41. Ang deal ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may medyo mataas na rating. Nasuri ang organisasyon gamit ang paraan ng pagtatasa ng index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 178.57. Ang stop loss ay nakatakda sa 86.25. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong magsasara ang deal sa pagtatapos ng sesyon ng kalakalan sa Hulyo 28, 2025, o sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, HICL, ay isang balancing order upang ibenta. Ang video sa deal sa pagbabalance ay magiging o nai-publish na sa channel na ito. Kapag isinasara ang alinman sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse. Ang pangalawang order ay sarado sa aktwal na presyo. Maraming salamat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng sistema ng tulong mula sa GURU.Markets.